So ayan, magandang gabi po sa ating lahat ngayong araw na ito. So ngayon po, uh, meron po tayong napansin sa ating pong broodcock na si Hugo. Ito po, kung mapapansin nyo po ay sobrang laki po ng kanyang petso. Ayan. Para po siyang malaki talagang uh, bilog na bilog sa kanyang petso. So amin po, akin po sinubukan kung ano po ang lamat, gawa po ng aking pinipisil po eh medyo malambot po siya. So talaga iniisip ko po talaga baka po ito ay nana. Nakasubok na po ba kayo ng ganito? So ang ginawa ko po sa akin ay ito po, trinay ko po ng siren, ako po bumili. At akin po sinubukan na ipahigop po siya kung ano po talaga ang laman. Gawa ng suspected po natin talaga nana po yan. So atin pong ginaga, inaano ngayon ay in-inject po natin saka papahigop po natin kung ano po talaga ang laman na makukuha po natin. Sa sobrang laki ng pitso niya, hindi na po siya makapag-breed, pero malakas po siyang kumain at saka maliksi naman po siya. Ang problema nga lang po, parang lawlaw na po ang kanyang pitso. Gawa po ng sobra pong laki ng kanyang uh, yung harap po ng kanyang katawan. So ayan, atin pong pinahihigop, sinusubukan, sobrang galaw po niyan. So ayan. So ito, na ano po natin, nahigop na po natin ng maganda-ganda. So ang laman po nito ay yan. So pasintabi po sa kumakain. So atin po ay ginagawa po ay susubukan po natin gamutin ito. So ayan po, makikita po natin, itinayo na po natin siya. So kahit po itinayo natin, uh, pumapayag na po ang ating broodcock na ipahigop sa kanya pong siren po natin na mabiling malaki. So ayan, yung pong boteng yan, yan po ang pinaglalagayan natin ng nana po, o yun pong parang tubig na nasa ano, kung sa halong dugo na po yan, gawa po na kanina po po yung kinukuhanan pa. So ayan na po yung nakuha po natin. So ganito po karami ang nasa loob po ng kanyang katawan. So ayan, atin pong titingnan, atin po itong uh, papahiran po ng malinis na tela. So ayan, so ito, sinugatan na rin po natin siya ng kaunti dito sa kanyang pitso para po makalabas yung mga namumuo pong nana. So ayan, pinatanggal na po natin yan, pinahigop na po natin yan na walang wala na po siyang laman. Tapos papainumin po ito natin ng antibiotic at ipapahinga po natin. Kung makikita, mapapansin nyo po, ibang-iba na po kaysa kanina. Kanina po kasi bilog na bilog yan na makintab na po. So ngayon po eh medyo yan o, laman na po yan, o yung pong buto na niya, sayad na po siya sa kanyang ang balat. Kanina po kung pipisilin nyo po ay para pong may laman. Ngayon po laman na yan. Ayan po, oh. Kung atin pong mapapansin, ayan. Hindi na po siya kagaya kanina na sobrang ano po, sobrang bilog na bilog na mayroon pong laman tubig. Yun po pala, nana po pala yon na may halo na pong dugo. Yun po ang nangyayari dyan sa ganyan. Pag hindi po yan natin agapan, ayan po ay titigas. Pagtigas niya po, yun pong nasa loob niya. So magkakasakit na po ang ating manok, papayat at saka mamamatay po pag hindi po natin agapan ang ganito pong uri ng sakit ng ating. So yan lang po, maraming salamat.